May mga multong gumagala sa lugar na kanilang dinadamahan.
Uh, game mga boss, mahiwagang nangyayari.
Panoorin nyo hanggang dulo mga boss ang labanan.
May multo gumagala doon sa dama.
Shout out Robin Gaum, Tuper Baribi Cebu,
Makikita niyo ito sa game three.
Gisda Dukatan Bulacan, ug sa lahat ng mga damadors, lahat na dyan.
Shout out pala Ruben Gaon, Super Baribi at Isda Dukatan, Bulacan.
Sa shout out ko na kayo dyan. At panoorin nyo mga boss ang mga pisa at kadiliman na bumabalot sa gabi ng takip silim na labanan nito mga boss.
Panoorin niyo mga boss, ito laban na to sa pangyayari. Dating ng game.
Panoorin nyo mga boss hanggang dulo.
Panoodin ko
Makita nyo kung paano ginalaw ng mga kaluluwa yun dahil sa area.
sa taas dito.
Makita nyo itong area. Sa game two, pakita ko sa inyo kung ano ang pinaglalabanan na lugar. May hiwaga sa building ng damahan. Kung panoorin nyo, normal pa lang siya sa araw. Pero panoorin nyo hanggang dulo mga boss. Ang game one nila ay abutin sila ng takip silim. Abutin sila ng gabi. At, at talagang labanan ng mga gym sa Bohol, mga master. Ito ay talagang matinding tirahan mga boss. Panoorin nyo mga boss hanggang dulo kung saan aabot sila ng takip silim hanggat sa gabi. Tumutok lang kayo mga boss, malapit na ang takip silim. Ang takip silim na panahon na ng mga mga black spirit.
Na umuunti-unti nang madilim ang kapaligiran. Lumalabo na ang damahan. Um, ibig sabihin yan ay paparating na ang gabi, mga boss. Tahimik ang kapaligiran at tuloy pa rin ang at siyang nasa harapan na kalbo, si Juan the Legend, ang champion ng darat, dating magaling na player sa Bohol. Yan si Juan the Legend. Patuloy na bumabalot ang kapaligiran, mga boss. Abangan ang mga pisa. Patuloy na tumatahimik ang kapaligiran at umalis na ang kalbo na gumagala-gala. Tumutok lang kayo mga boss at malapit nang dumilim ang kapaligiran. At ang game one at game two ito. Sa game one pala hindi pa natatapos. Makikita mo tong game two. At lalo na sa game three, abangan nyo mga boss, tumindi ng tumindi.
Patuloy na dumidilim ang kapaligiran, mga boss. Ang umilaw na wala namang nagkurente na nagkailaw dito sa building na to. Patuloy mga boss na manonood, mas matindi. Ayun na, bigla na namang dumilim, gumalaw na naman ang kapaligiran. Matindi na to, umilaw na naman. May hiwaga talaga sa lugar na to. Mga boss, patuloy lang. Ganda pa ang laban kaya hindi nalintana ang mga nak sa paligiran. Ayan na, dumilim na talaga. Wala ka na makikita. Pinadilim pa, lumiwanag na naman. Parang paalisin na kami sa lugar kung saan draw ang laban. Ito na ang game two, mas tumindi.
Asa na ka, Birdman?
Uh, kaya abangan yung mga boss. Ang iba nakaramdam na, umuwi na. Nagsialisa na at talagang may nararamdaman sila, sumasakit yung mga tiyan. Kaya sa game three, may game three to boss.
Ano kaya?
Ito ang magandang panoorin kung paano kumampi ang mga manonood na hindi nakikita. Uh, ah, ah, ah. Wow!
Oh, oh, alulong ng aso. Ayan mga boss, bumalot na talaga ng matinding kadiliman. Yan ang ilaw na naman, talagang matindi. Bumalot na naman ng matinding kadiliman. Ilaw na naman, talagang pinaglalaruan. Mm, tumindi ng tumindi. Sa game three ang pinakamatindi. Ito na talaga ang
Draw seven.
patay sindi ang mga ilaw. Oh! May mga asong mga umatungal, tumang matindi.
Dos, tres. Ito na.
Di katabok tabla.
Kay?
Sa Game three, makikita nyo ang lugar na pinaglalabanan mga boss, kung saan doon nyo makikita ang lugar na parang abandonadong opisina.
Iatras gaw.
Sa Game three, panoorin mga boss.
<laughs> Iatras gaw.